Nakaalerto ngayon ang Basilan Provincial Health Office laban sa sakit na malaria upang mapanatiling zero malaria case ang buong probinsya. Ang News Now mula kay Jen Garcia.
Upang mapanatili ang zero malaria case status ng Basilan, nagpapatupad ngayon ng mas mahigpit na health monitoring ang Provincial Health Office, lalo na sa mga biyaherong pumapasok sa probinsya. Nagbabala ang BPHO sa mga dumarating mula sa malaria endemic countries tulad ng Nigeria, Ghana, Sudan at Tanzania na kung makaranas ng lagnat, panginginig, sakit ng ulo o pananakit ng katawan sa loob ng 14 na araw ay agad na magtungo sa pinakamalapit na health facility para sa blood smear test. Ayon sa BPHO, ang maagang pagpapasuri ay susi sa mabilis na gamutan at sa protekta ng pamilya at komunidad laban sa sakit. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.